Makapal na usok at pahirapang paghinga. Ito ang kinailangang indahin ng mga empleyado matapos tupukin ng sunog ang isang opisina sa Indonesia. Ayon sa mga ulat, hindi bababa sa dalawampu't dalawang residente ang nasawi, kabilang na ang isang buntis. Kwento ng mga nakasaksi, karamihan ng mga empleyado sa gusali ay nakaligtaan ang pagsiklab ng sunog dahil nanananghalian umano ang mga ito. Sa sandaling ito ay isang battery ang nagdulot ng sunog sa first floor ng opisina. Mabilis na lumikas ang, lumakas ang sunog kung saan marami ang natrap sa loob. Makikita sa isang video online na pinagdugtong-dugtong ng mga empleyado ang mga hagdanan upang isa-isa silang makababa sa gusali. Samantala, tinatayang daan-daang personnels ang rumisponde sa insidente. Matapos naman ang tatlong oras ay naapula ng otoridad ang sunog.